Buo na naman ang mga Miss Boys, oh. Plito na naman ang mga Miss Boys. Sa pagbabalik. Huwag natin hintayin ang birthday boy. Kain na! <laughs> Kain na na! Hayaan mo na ang birthday boy. Wala pa ang birthday boy. Gutom na. Kain na na.
Oh.
Yan, oh.
Wala nang ulo.
May ulo pa. Ah, wala na ulo.
Tuktugo to ha, tuktugo.
Wala na ulo. Uy, sama na. Isda daw, chokstogo nga isda.
Tuktugo.
Yan, picture natin to. Ano?
Ay na ko dito.
Kulaan.
Sagbot-sagbot ko si Danring karon.
Ah! Bangoy lang na, bangoy. Ano? Naghanan ta. Sabawan eh.
Uy, yan. Kalabaw yan, pre, baka.
Maka?
Baka yan?
Ka? Birthday.
Akala ko kalabaw.
Kalabaw daw sana. Pero birthday man.
Maraming kakain na bawal kakain ng kalabaw.
Oh. Eh, sabi ni Charlie, hindi yan pang birthday na yung kalabaw. Pang patay daw yan.
Ha?
Okay lang, bata-bata pa tayo.
Ano ba?
Eh, we're not getting any younger eh. May stress hormones kasi daw yung kwan, karne ng kalabaw. Maniwala ka niyan, pre?
Ano ba?
Maniwala ka?
Hindi. Yung mga bagong panganak nga, hindi na ano, apektuhan. Kaso hindi kita bibidyohan.
Ano, wag mo yan.
Kasi nagbitay sa ibang baba.
Ano dyan?
<laughs> Ano? Eh, karawan kayo ni Doc Daryl. So magsabaw tayo ng baka. Eh, yung beef pala beef. Kasi malaki yung baka eh. Ano na to? Sana kalabaw to na yung plano eh. Kalabaw o beef.
Oh, malambot. Maganda ang karne.
Ano pre, hinalang pre?
Sabaw daw.
Hinalang ba?
Oh, di ba? Maligit Paris, kinano. Ah, wala na, maskara ko, pre.
Parang marit. Maskara na, di ba pre? Maskara. Mapalata na ron.
Di Paris ba?
Ginayat mo na sa sangkap pre, oh. May bawang at saka luya na. Okay ah. Taga-video na lang ako nito pre ha.
Hindi, video kita mamaya.
Okay. Palata na lang na siya. Hayaan mo na lang yan dito malata. Palabutin lang.
Ano eh?
Ano? Tingnan natin kung... Uy.
Maskara daw, baka pa rin.
Maskara.
Overload yan, ang overload.
Ay parang balbakwa.
Wala ba?
Balbakwa nga.
Maskara ng baka. Ito sa boss, lalo. Ito, baka, laman.
Laman, laman, laman. Siya, magpabuka lang ako pre.
Sige.
Kuluan.
Kuluan. Unahin natin ito kasi matigas-tigas itong bahagi na to.
Uy, nigawas ang miss.
Kailangan na, inanghiram malaman ta. Luluto tayo para sa birthday ni Doc. Sir Doc Daril. Lagyan mo ng pampalasa, pre.
Maalis, langsa.
Pampalis ng langsa niya, pre. Kasi baka yan. Yan, oh. Kumulo na. Ah. Yan, siling haba, pampahalang.
Luto na yung Victorias?
Eh, hanguin mo natin sandali kasi i-slice natin ng maliliit.
Okay. Mo kasi ano siya, kumulubot na.
Kumulubot na siya. Ganyan talaga yan.
Hiwain natin ng wine. Piraso-piraso, di ba? Para madali lang siya.
Dami mo ng mga sangkap na lagayan pre, oh. Maraming luya. So, hinalang-halang nga talaga.
Maganda. Hindi tinipid sa sangkap.
Walang tipid sa sangkap ah. Mayaman tayo sa sangkap dito sa Davao City.
Mga sangkap, oh.
Murang-mura lang. Yan ang tunay na halang-halang. Mas gusto ko yung maraming sobrang anghang para kaunti lang makakakain.
Uy, pa, pre, parang
Para kakaunti lang kakain.
gulong, pre.
Parang gulong ng sasakyan.
Oo.
O gulong na dump truck.
Gagmay na natulaan.
Oh, gumanda na pre.
Okay.
Kuman, kaya lah. Hait sa kutsilyo to.
Gahi. Saan yung pala taon?
Kulang pa. Kiput lang kaysa.
Ay, ayo.
Pa di magkuhan dito. Di mo lampas sa kaldero.
Ay. Pre, di ba tayo, pre? Balik natin. Okay, man yan. Ito yung kasagaban, no? Kasi wag, ano siya? Tindog ba?
Tundok mo lagi na. Dahil mo yan ito, pre. Para palang gulong ng ano.
Balik natin. Gulong ng palad.
Gulong ng palad. <laughs> Gulong ng ano. Balik natin kasi parang gulong daw ng ano. Armored car. <laughs>
Yung kaya.
Gulong ng armored car ah. Ang tigas pa. Balik natin. Yan. <laughs>
Dagdagan siguro ng konti.
Ha?
Para makover.
Lagyan ng tubig. Sige, sige, sige.
Ah.
May balat.
Yan. Na ginayat mo na. Ng maliliit. Buti naman at lumambot ang gulong ng armored car.
Oh, hindi ko kasi hindi ko binubuksan.
Ha? Yan. Hindi mo ginaya si tikim ng tikim.
Maraming bukas na bukas na.
<laughs> Ay, ano.
Conscious siya masyado sa kanyang timpla ba?
Kaya yun, tuloy.
Harap.
Sablay tuloy.
Minsan maalat, minsan tabang. Okay na.
Oh, let's go!
Let's go!
Oh, ano? Simulan natin.
Fire!
Fire! Unahin natin yung mantika.
Ah, kala ko patis.
Hindi, ano yan? Olive oil.
Tika yan.
Olive oil.
Olive oil. Siyempre, birthday.
Olive oil na.
Social kasi yung kasama natin nag-birthday, olive oil.
Ayan.
Parang amoy ko na.
Amoy ano, chicken?
<laughs> Tuyo.
Ha?
<laughs> Sige.
Pinagprituhan pala yan ng tuyo yan?
<laughs> Oh, may twist na yan.
<laughs> Olive oil. Oh. Unahin natin ang bawang.
Oh, reggae. Yes na.
Ayan, oh.
Ah, sabay yan.
Sabay na sa siling maanghang na maanghang.
Wow. Ah, sili.
Ayan. Mikos natin sandali. Imikos.
Ah, yan.
At sabay na sa sangkatutak na luya. Marami dito sa Davao City, luya.
Ano pala ang recipe niyan, pre? Anong tawag?
Hinalang na baka.
Hinalang.
Maliit lang na baka.
Bisaya version, Bisaya version.
Ang English niyan ay beef na.
Hinang, hinang.
Hinang, sa Bisaya, hinang.
<laughs>
Sasabo na nun.
Saman, sisimulan hina.
Ito sila.
Hinang.
Inang.
Hinang, yapon, Bisaya, miya po na. Oh. At isabay na rin natin ang siling berde.
Wait. Pre.
Para magkaroon na siya ng aromang sili.
Hinang eh, hinang.
Mikos-mikos natin yan.
Hinalang.
Mas masarap kung maanghang.
Sa Tagalog, ano ang hinalang?
Halang-halang.
Ah.
<laughs> Ano yun? Sa Tagalog.
Halang-halang.
<laughs>
Anghang, inanghang, anghang, inanghang.
Ay, hinang, hang, hang, hang.
Oh, inanghang, anghang.
Kasi maanghang.
Oo nga.
Next!
Siyempre,
Ang dami pa dito. Grabe ang ano.
yung ating sibuyas na pula.
Spices, pa spices.
Napakaraming spices. Kaunti lang ang nilagay nating laman ng beef, pero ang spices, napakarami.
Ah.
Ganyan sa Davao City. Abunda tayo dito.
Davao City pala tayo?
Ay, ano pala? Cotabato?
<laughs> Hindi, malayo yun.
Cotabato tayo? Ah, malayo yun. Ah, Davao City lagi. Davao City.
City, city, city.
Oh, shout out doon sa ating idol na mga taga Cebu. Sina Sino yun, pre?
Boy Tapang.
Tama ba yun?
<laughs> Tapang.
Maalat!
Maalat vlog.
Maalat vlog.
Ah, boy malat.
Maalat vlog.
Ah, siyempre yung manang baka.
At ilalagay na natin ang ating laman. Baka. Fresh na laman. Kasi batang bata to, presko presko natin igisa.
Ah.
Hindi yan double dead, ah.
Hindi ang double dead. Ay, ganyan. Hindi tayo kumakain ng double dead dito.
Masarap ang double dead kasi may amoy.
Mikos-mikos natin yan. Tayo magkain ng double dead. Tayo na yan. Sabay natin sa...
Oh, panggatong natin.
Oh, apuyan mo, apuyan mo, apuyan mo, apuyan.
Mga to, mga to. Mga to.
Kailangan hindi natin mawala ng panggatong ng apoy.
Ay, napakarami sa Davao City, panggatong. Tinatapon
Oo.
Kami oh.
lang, pinupulot lang kung saan saan.
Pulot lang kung saan saan.
Oh, grabe, panggatong to.
Oh, yan. Balat ng saging yan.
Ah, ito.
Oh.
Oh, ayan o. Balat na naman.
Gusto mo pa?
Bali ng saging.
Gusto mo? Oh. Yung ating pampalapot ng balat ng kabo? Baka.
Baka.
Ayan.
Baka pala to.
Oh.
Baka.
Parang si Balbacua yan, pre.
Semi balbakwa na halang-halang.
Oh. May balat at laman.
Yan ang pamagat natin sa ating ano, pre?
Maskara yan, maskara.
Vlog. Semi balbakwa na halang-halang.
Oh.
Ha?
Maskara yan, maskara.
Halang bakwa.
Maskara. Ah, halbakwa.
Oh, halbakwa.
Halbakwa.
Para magaling
Halal. No? Halal na balbakwa.
humabal.
Ha, pantay lang yung nag-birthday, di ka pala muhabal na yan.
Malapot yan.
Para hindi maturpe.
Parang kasi yung kwan eh.
Palagi na lang yan.
Kumanda ka.
Oh, malapit na mag-senior citizen yung mag-birthday na yan. Hindi pa rin nag-asawa.
Miss Imperial.
Binata kasi ang celebrant.
Oh, binata ang celebrant. Hindi pa rin nag-asawa. Malapit na mag-senior citizen. Grabe. <laughs> Pero ano siya, pre? In fairness, pre, may anak naman siya, pre.
May anak siya.
Disgrasyado kasi yan siya.
Oh, may anak sa pagka-binata.
May anak sa pagkabinata. So hanggang ngayon, binata pa rin.
Single dad. Single dad. Pinakasal. Oh, hindi siya nakasal.
Sa madaling salita, pre.
Red Horse, buti ng Red Horse ang pinakasalan niya.
Red Horse, pinakasalan niya. Sa madaling salita, pre, disgrasyado yan.
Disgrasyado.
Kaya di siya napakatao.
Pinangkan.
Kinangkan na pagkalalaki.
Kaya, inanakan lang, no? Iniwan.
Oh, iniwan siya na.
Ginamit.
Ginamit na siya.
Oo.
<laughs> Makita niyo yan ngayon mamaya.
Yung anak niya ngayon, ay medyo malapya rin, malamya, ganun yun, no?
No. Siyempre, inheritance.
Tanglad.
Inheritance. At sabay na yung tanglad.
Okay.
Mamaya na yung dahon. Ah, pwede nito kasi maano,
Oh,
Puti yan, puti.
dahon na puti.
hindi naman yan.
Yung dahon mamaya, panglas yun.
Eh, pre.
Oh, yun, no?
Asinis.
Lagay natin yung beef cubes na, anong tawag yun sa ano, pre?
Oh. Ah. Ah. Baka pa, nilagyan pa ng beef cubes.
Cube, baka, lagyan ng beef cubes.
Oh.
Kaldo, ayun tawag yun, pre? Broth cube?
Broth cubes.
Broth. Oh.
Broth cubes.
Broth cubes.
Baka yun ha, kasi baka ating niluluto. Kung chicken ang ating niluluto, siyempre dapat chicken ang ating ilalagay na cube.
Pero yung kanina, yung mantika ginamit sa kwantuyo man yun.
Ano yon?
Twist.
Pinagprituhan sa tuyo.
Tuyo.
Pero olive oil yun.
O ito.
Olive oil yun.
Ito ang gatas.
Yan, lagay mo yung ano,
Lagyan ng gatas.
Ah, yung kaldo.
kaldo, yung kaldo.
Brot, brot. Gatas daw.
Gatas.
Kasi Amore, magagatas daw mamaya.
Yan.
Ito ang pinakamasarap, gatas.
Parang higas-bigas, no? Hugas-bigas.
Ah.
Carnation yan ha, carnation.
Karnis yun.
Hugas-bigas ba? <laughs> Ano yon? Kaldo yon. Yung pinaglataan ng balat kanina.
Dagdagan lang yan ng kwan.
Dagdagan lang sabaw mo rin.
Tubig. Pre, asin pre.
At asin.
Para pa kwan.
Oh, hindi natin lalagyan ng asin. Siyempre, lagyan natin ng asin.
Para lumasa.
Pasensya na, dito tayo sa aircon nagluto, ha.
Bago natin takpan. Dagdag lang tayo, adjust na lang tayo sa lasa mamaya.
Kaunti lang, pre, ha.
Konti lang yan.
Kaunti lang yan muna.
Konti lang man yan.
Oh, mamaya tayo magtikim na tama-tama lang. Kunin sa dami ng sabaw.
Yung poison, mamaya yung poison, yung lason.
Pwede na ngayon. Pwede na.
Pwede na, sige. Lagyan mo lang lason.
Lagyan natin ng kunting.
Konti lang. Pag marami, lason na.
Oh, shout out sa mga nagko-comment na lason daw. Yung mga tao sa Japan, napakahaba ng buhay. Ito sa Japan ito. Bakit doon nila ginagamit? Mahaba naman ang kanilang buhay.
Oo. Hinahalo nila yun sa kape, minsan.
Oo, no? Ano, malambot na ba? Oh.
Malambot pa ang sabaw.
Ang sabaw lang.
Ang sabaw malambot.
Yung balat.
Yung laman, malambot na.
Ah, malambot na ang balat. Ang laman.
Lambot na.
Ang balat parang
Ang balat, parang ano pa, balagol ba eh.
gulong ng ano? Ng armored car.
Gulo ng hammer.
Gulong ng hammer.
Mm.
Sarap sa ba, pre?
Malambot ang sabaw.
Ako na tira ito, pre.
Mm.
Malambot na ba?
Timplahan natin ng
Bilaw, tikman natin, be.
Ah, kalami sabaw eh. Ano gwapo sa Malago kadu kana gray sa ba kay dugay mahilis tiyan.
Mia, oy.
Gahi man. Dugay mahilis.
Tama na nga dapat, no?
Hard nga po.
Gahi, di ba na?
Mo ba dugay mahilis?
Oh.
Nga dugay dali mabusog.
Dugay mga kwan ba?
Mm.
Yan ka.
Sabi daw ni. Lami wala mo ni, hurot magyapon, di ba?
Urot pagyaw ni oh. Manang gahi ang kuan balbakwa ba kay.
Ah, Amor, tama na, Amor. Kay, sakto na, Amor, kay para dugay mahurot ba?
Pero tama na, gagawin murot-murot.
Ang ba ay pagkaon naman.
<laughs> Gahi ka na. <laughs>
Tara, ala ala kalayo ala, buhi. Kaya kaya.
Butangin ka lang sibuyas dahon mo, ni sir mo.
Hindi ka tara, rice.
Oh, you know, siya ba?
Lagi kay balagon.
Butangin down, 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 down.
Yan.
Dala ni Amor si sir, ang aming principal na gwapong tao.
Guwapo.
Ah. May as timpla oy.
Kay kuan, lubuan mo lamig kay kabaw. Lubuan ko na katawa ko na pre.
Tayo sibuyas dahon mo. Ah.
Tahay kayo.
Goods.
Kayo.
Ah. Kapo dili ba yan kay nature ba?
Ya, ma tanuman ako ni mo bitay-bitay. Wala na po hangin ani.
Ah, lugay pa, lugay pa.
Sa bete-bete mo tanga na.
Tula na pa daw.
Oh. Sa ito, ay, ano?
Uy, wa mataklob eh.
Pagkulang gyapon pre.
Hungaw ni, hungaw.
Dahil kay si Gentor.
Ha?
Kay si Dings Pagpula.
Napa. Adili pa sidling, kana si liso pa. Oh. Ha.
Oh.
Yan oh. May ulo pa. Ah, wala na ulo, wala ulo.
Uy, sama na.
Isda daw, chokstogo nga isda. Chokstogo. Sa tres daw yan. Ang sa atin ay ito, sabaw.
Oh,
Bukang na na pre.
Ang cellphone?
Bahon.
Oh, sige, bubo na down, pre. Down sa kuan, pre.
Ulat-ulat pa ba na?
Biray na. Bubo, bubo, bubo. Ayun, oh. Oh, yan.
Kanina pa to ah.
Oh. Eh, barata. Oh, kaya na, kaya na.
Sabay lang gudod po day.
Sabaw, gunod. Eh, picture na dito. Ano? Mura daw garantil sa, ay, kanang ligid sa, kuan. Sa armored car.
Ay lang kuan.
Untol ba, untol?
Tanggal na.
Para paguma ay kwan.
Pero ang lasa,
Wala pa tigas sa tinapay.
Ang lasa lamay kayo.
Huwag mo subukan.
Ah, oo.
Ah,
Huwag mo subukan.
Masira ang buhay mo.
Xiaomi sa timpla na Xiaomi.
Ah. Buo na naman ang mga Miss Boys, oh. Plito na naman ang mga Miss Boys. Sa pagbabalik.
Joel.
Huwag natin hintayin ang birthday boy. Kain na! <laughs> Kain na na! Hayaan mo na ang birthday boy. Wala pa ang birthday boy. Gutom na. Kain na na! Kain na na! Yan ang tropa, oh.
Sunod na kita wala man si ay.
53?
Tatanda.
Si Warren na mabilin.
Sa
Wala ba din Vina Gracia, no? Sobrang
Asa di?
Pagura, gapon niyang last.
Palayo ko nilang balay.
Balin siya?
Asa na balhin?
Sa Imelda. Sinaduan ko dito.
Ah, kay
Ano kabalik sa Imelda?
Marlo. Di, dito man siya sa asa niyang
Di ba tulong sa balik school niya ang sa din si Magpuyo na dayon. Ang duha sa man ang duha si
Milani.
Layo ka nagbalay sa kuan daw, likod
Wala na ba siya?
Wala pa, wala pa.
Ano naman madayon si Magpuyo?
Wala kay atiga to ang bakante, wala daw sa komuna kay gusto komuna pa man doon.
Layo kay tigato.
Komuna kay
Nabalik siya dire sa tato.
Balik sa to ba?
Nya unsa man siya kaning chik ka din.
Floating oh, floating.
Six dapat. Si Kanati ni back out man. Kay
Tiga to mura mo gyapon ng Gilenis. Layo mas tiga to sa Gilenis, di ba?
Wala man
Sa bakante.
But layo pa to di siya.
Gani.
Si Kwan Magod.
Shaolin eh, transfer man.
Si
Shaolin.
Ano ya?
Isang transfer room.
Mamimiss kita, bro. Bro, mamimiss kita, bro.
Yes, of course.
Si Kwan taga-tugbok naman na si Ina.
Dadala ko.
Wala dito ba?
Yung hawak tanong kay kita
Layo ka nagbalay to Bina.
Di ba si kita lagi sa kuan man ula.
Si Tarnate, kung sa sambalin.
Asa?
Di ba ula mo.
Oh, isa na papa daw. Isa lang nak.
Wala yung balik.
Di, kung diri mo agi, doon akong ambak diri. <laughs> Dito na kayo.
Uber na bakod, uber na bakod. Ya, do lang sa pa. Gusto ka mo lukso dia. Wala kanon, pre. Kau ba kanon?
Ang mo dito.
Sabaw na lang ka.
Sabaw ra ko ba? Sabaw ba? Lang-alang ginalang ba no? Nga mo nga ni <laughs> Lami kay hinalang.
Hinalang nga balbakwa.
Ah, iyo kayo niyo. Sino ba to?
Joel.
Hinalang nga balbakwa na.
Asa may gano?
Dara ako niya, ako niya.
Balik Shaolin.
Ka Victorious ta, ka Victorious.
Agad ako sila. <laughs> Katawa sila rin. Dan di nang ingon ta.
Asi, kwan. Nandri. Matuto niya. Bago may auto.
Ano na?
Wala siya gapon?
Nag-diet siya.
Ha? Dahon dahon na may kanon taon ng danri.
Sa first day, siya siguro na, no?
Nag-diet na siya. Nag-diet na siya rin niya.
Wala man tunaw.
Okay, one
niya.
Dahon ra.
Yang leave niya.
Likin sa ni?
Bigay mo ang gabi, mo hangga ba kay timing nga ba kanang
Bawal mo inom.
Uno.
Nahuman na ba nga wala ba ikan ba?
Bawal mo inom to. Landry.
Baw, wa gani na. Bawal Wala to ya.
Ako sa una hangga Ang graduation hapit ko.
Ini na.
Puno niyo.
Sagbot-sagbot to si Danray karon.
Ah!
Oh, herbal.
Sagbot-sagbot.
Sarap.
Uy, kabi ko niyo.
Bawal Ako ni anything.
Ito sa timpla.
Ah.
Herbal din si Dandre.
Dugang ba yun?
Tama na.
Ganda no, kung balin sa no, dulog silang balay no.
Palapag
yun, di ba? Wala, Bastida ba na?
Pida Lula.
Ay, pidad sa likod.
Itay ba to?
Isa lang na, tapa na na pinag Lula.
Ah.
Isa lang sulahan.
Ay, meron din celebrate.
Edad, liko sila. Doon na kayo.
Tapa na lang bukas sulahan.
Pakaon naman daw siya.
Oo, no?
Pakaon na. Bahala na siya.
Kala ka pida ka pa.
Laugan na lang.
Tama, ibilin.
Ito ang eskwelahan sa Lula Pinag.
Laugan na lang.
Git Sarado.
Laugan na lang ako to.
Mas bikit na pagla pa.
Unyang gabi ro na sa mabawi daw.
Sa kalinya, di ka nag-gate para maduwal sa kaskwelahan.
Ano giduha man? Ah, mara press ulto no ka to ah.
Sobra pa. Kay ba ito ka sa likod man. Ila kay isa na dun sa kalinya. Sunod ka pida, pwede ka mo sugton basta ada gate ito. Nagayagay kayo para maduwag ang principal ba.
Pre, taon daghan. Huwag pabiyan sarili.
Pero kanin sige na sa Matina gani.
Ito na ko dito.
Pre, tingligid na
Central o Saan ang itapan sa Central?
Oh, may ana ba?
Di ba tapan sa Central na nay Sen Dunulyan man na. Tapat sa Matina Central. Tapat ra gyud nagdikit ra Sa Matina.
Sa Torel? Ano na?
Dunulyan na og kwan.
Don Manuel.
Ah, Don o Don Manuel, no? Og kaning
Don Manuel Basay the Port.
Drans, drans.
Dili, elementary, elementary.
Oh, ba, Ah, elementary.
Matina Central o kwan. Don Manuel. Tapat na kayo.
Tama rin nga ni gahi pre no kay para di makuan ba. Dugay mahurot. Mga kapitulos, kaon sa ako mga kapitulos. Mamaya lang ako mag-video mga kapitulos kay wala gutom na ko kay ko.
Ang ina ni mong tando ay dugay-dugay mahilis.
Kabalo ka ni kino, kining kuan guma.
Oh.
Dugay kay man tambal nga niya ba? Pre, gwapo ni tuhogo ng barbecue stick pre, ana sa Baguio.
<laughs> Ah, sige, ibang vlog na naman yan.
Ang ano, ano yung
Balat ng baka. I-barbecue natin.
Huwag na.
Ah,
Totohanin mo naman.
Balat ng baka. Bilat ng baka.
Ah, bilat ng baka. <laughs> Yan. Ayan mga kapitulos, kain muna tayo. Kain tayo.
Ito, eh, collagen to, collagen.
Collagen yan, collagen. Salamat sa panonood.
Kain, vlogger na to.
Ha?
Hindi ka makain, puro lang vlog. Hindi ka gaya yung vlogger na mukbanger, so ay, wala na.
Patay na.
Wala, vlog tayo una.
Ako ba itong gyapon?
Wala.
Ako magisin sa inyo ha. Ang video niya tong buhi pa siya. Nakakuha mo ko atong video.
Ulo sa kuan.
Baka?
Ano mo niya, pre? Ulo sa baka, gilatan.
Pugso niya gurot ba no? Kay mukbang lagi.
Kapay isa katong taga Manila. Lechon, tibok lechon.
Patay na bod? Patay na bod?
Wait pa.
Oh, pat.
Comment ko. Ako, ito na susunod.
<laughs>
Yan mo ano. Ano mo like sa kumano.
Kuya kay mga mukbanger. Mga netizens ba, mga wan. Ah, sila. Ah,
Agoy, nalaulahi.
Ay, dara.
Part! Ay, sila eh! Ikot na!
Huwag mo pabayaan sarili mo.
Kala pa ako sa boys mo. Pulugan ko lang. Ano sila? Oh?
Kain mo walang iya.
Takam naman yan, idol. Ano may wala? Ah, tulong laway ko. Ano na akong ka ba? Ikaw, buka na, buka. Doon yung tong balot niya na pa yung mga pata.
Kabaw, pre. Dili man na, kabaw.
Ha?
Dili kabaw.
Ito isa pa nito.
Tuyok yung inyong kabaw.
Dili lagi na kabaw.
Akrasya to.
Dili lagi.
Baka. Sabaw.
Baka.
Sabaw.
Pero gahi lang. Gahi. Tuyo na niya gahi. Kaya wala daw kakakaon.
Sabaw lang ako kinaniyog to naman
Dili.
Sige, sige.
Baka pala, pre.
Baka daw na.
Pre, napakay kwan, pre.
Ay ramog mag.
Sandok.
Naki mag.
Oh. Di. Kala na lang. Ano, malang da, malang sa rin.
Sabaw rato. Kay kao naman ko
Sabon director.
Ah, lasa magirahan.
Sayo kay kunin to alas 10:30.
Ah, mga kapitulos, buo na naman ang grupo. Oh.
Bumukit kino, gabi no.
Kain na na. Salamat sa panonood.
Ano ba? Yun sa siya, siya may mutira no.
Ayan, oh.
Pero katong bagti, shrimp anak kadagko. Ano yung mga shrimp anak kadagko ba no? Yan ang kuon, kuan ba nang simuluto niya. Sirao niya. Oh.
Suka halang kayo.
Oh, daghang kay Bombay, daghang kay kuan.
Kaya mga spices, tambah mana, kanang halang.
Napoy sa Cebu. Bisaya nga kuan gyapon.
Itong last lagi niya, pulaan na siyang naong niya. Musiga na yung ilong pagbungit ba. Upatay ng tawanan niya.
Ugos na din.
Ugos-ugos na niya.
Hindi naman sa pwede dili mo morot kay magsawa man yun na rin ka. Kana gong magluto ka, mag-vlog ka. Kita nimo gin sa pagluto, kauno nimo, oh, mubanat ka kay lami man. Dili mo dun. Kaon nimo bansa kuan, di ba? Ano mo control ka ba? Dun.
Oh, mo kay estrada kay.
Kilos kayo, dun.
Pag suka dra, kaon la duha ang kaon ano.
Hindi ba kumutuwa na sa kabot-kabok lechon mahurot eh, panghatag. Eh.
Lagi, kato siya part. Ano, tanawan to siya. Kato kasi katong nagpakuntis. Birahan tong lechon.
Ha?
Kita ko mo.
Ito man.
Rasuna daw, estudyante ato sa una diri.
Ah, mga basketball na sa unang panahon.
Oh, basketball.
O, pangtag na kayo, pugi-pugi na kayo.
Nice.